Hi guys! So, unboxing tayo ng mga regalo ng aking anak mula sa kanyang binyag, mabigay ng kanyang mga ninong, ninang at ng kanyang mga nanay.
Jegz and Lyka.
So, let's start with this one. Wala nakalagay. Baka bigay ni Mayor to. <laughs> Thank you so much sa mga pumunta, guys. And thankful na Hindi umiyak si baby.
Excited na rin Bagal mo daw magbukas.
Wow! Meron na siyang set sa pagkain niya. Ito yun, oh. Galing! Ang ganda! Sa nagbigay nito, thank you po. Thank you po, Ninang or Ninong. Wow, ayan oh. Wow. May silicone na siya, oh. Di ba? Ang ganda! Tapos ito, ah, ito yung nilalagay dyan, anak, oh.
Parang ano,
Ngayon ang nilalagay dyan.
Mapila.
<laughs> Ganda! <laughs> Meron pa siyang straw, may baso pa. What will you say to them?
Thank you! Thank you po!
Uy, may nakalagay dito. Ayan. Merong nakalagay dito. Basahin natin. Welcome to the Christian World, Cali. From Ninong Bien. Ay, kay Ninong Bien to. Tabi natin to. So, mama mo hindi marunong mag-unbox, anak. Kaya, ito na. Ay, wow! Balak ko pa naman siyang bilhan ng ganito. Buti na lang, oh. May sounds to, eh. Oh, para sa ito.
Ganda? Ganda? Ah, ganda. Thank you po.
Ah.
Thank you po.
Thank you, Ninong. Buksan lang natin, anak, ha? Tapos, lalagyan ng battery dito. Tapos dito yung inaapak-apakan niya. Pwede niya apak-apakan.
Parang playpen.
Para siyang small playpen, oo. Tapos nakahiga siya. Tapos pag sinisipa niya yan, ano, tumutunog. Ito. Wala siyang nakalagay kung kanino. Pero thank you, Ninong or Ninang. Ayan. Inakalagay na mga damit. Thank you so much. Oy, sakto. From 6 months to 9 months. May idea ko kanino. Ayun na to.
Ay, yan yata yung teteng. Marami yung limang, yung ako limang Oo.
Ay, Ninang Teteng.
Kaya lang, parang malili.
6 to 9 months. Mahaba lang talaga si JL. Even though 3 months na yung baby namin, pero yung mga sinusuot niya pang 6 to 9 months. Ang ganda.
Dami daw yan eh.
Opo. Parang limang piraso. Mukhang kay Ninang Teteng to.
<laughs> Oh, cute!
Ang cute! Oh, gaganda! Thank you!
Parang panda. Thank you.
Ayan, thank you po.
Ang ganda. Ang dami.
Ay, ito malaki na.
Ito, malaki. Parang pang 1 year old. Pero parang mga ilang months lang ni JL. Ang haba niya, bilis niyang humaba eh.
Ah, mga pang one, pang one, pang one siguro. Ay, hindi, mga 9 siguro. Mga 9 months, sakto na sa kanya. Thank you po.
Thank you so much. Thank you po.
Thank you. Thank you po. Thank you po, Ninang.
Thank you po. Ito, damit din. Wow.
Ay, wala.
Yung malaki.
Thank you po. Thank you po. Wow, parang kasya na siya yung nakapag 1 year old.
Oh. <laughs> Galing kay Ninang Ali. Alay. <laughs> Woo! Red?
Red eh, red daw. Ito niya red.
Love na love niya yung red color. Ay, wow.
Butter, ano, butter.
Bathrobe.
<laughs> Cute.
<laughs> Di ba may bathrobe si JL?
Ay, pangalan.
Ha?
Ay, pangalan niya. Ayun, oh. Sean Kali.
Ala! <laughs> Customized pa, oh.
<laughs>
Anak, oh, may bathrobe ka.
Orange, ang ganda.
<laughs> May bathrobe.
Lalo kang pumuti.
Oh, bagay sa kanya mga ganitong color. Pag ako yung nagsuot ng ganitong orange, magmumukha akong preso.
Yung bathrobe.
Pero pag si Sean Kali, ang puti, bagay na bagay. Hmm? Lilito yung kaputian niya. Thank you po!
Ganda.
Ang ganda naman ng anak ko na yan. Ayan. Ito yung kay Ninang na dinala dito sa may subdivision pero hindi na siya pumasok.
Tingnan mo, nakatingin talaga siya, oh.
Galing ah. <laughs> Oh, yung mga damit din. May panty.
Panty, panty ka na. <laughs>
Thank you so much. May sando na siya.
Suot na yan mamaya. <laughs>
<laughs> Tapos ito, mayroon siya. Terno, pang alis-alis niya, oh.
Aray ko.
Tapos pants. Ang ganda! Thank you so much. Ay, lumungad. Wala nakalagay? Kay Ninong mabato, kay Ninang. Wow! Ano to? Lux Organics. Tapos, short. Pero parang malaki na. Parang malaki na. Ay, alam ko na to. Kay Kat to. Kay Ninang Kat, anak. Sabi niya sa akin, regalo niya pala sa akin to. So, thank you so much, <laughs> Ninang Kat. Best friend ko yun eh.
Ah, yung birthday gift niya.
Birthday gift. So, nung binyag ng anak ko is kinabukasan ng birthday ko. So, thank you so much. Ito, gifts mo pa, oh. Gifts mo pa, anak. Gifts, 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 gifts. Uy, damit ulit, oh. Damit. Ayun. Happy Baptism Day, Baby JL. Nanay Joy loves you. God bless your mom and dad. Oh, social. Social mo naman, be. Mom and dad. Ayun yung nagpaiyak sa'yo yung ginanon ka, tapos umiyak ka. Eh, siya yun. <laughs> <laughs> Wow, ang ganda naman eh.
Ito lang.
Ganda.
Wow, ganda.
Sakto, babe. Ang laki ng kinuha mo. Di ba?
Ganda naman.
Tagal-tagal niya magagamit. Thank you so much, ha. Thank you so much. Ang ganda. May pa-hood pa, oh. Bongga, anak. Ah. Overall, ang ganda, oh.
Thank you po.
Wow, thank you po.
Thank you po. Huwag mo isubo kasi.
Thank you. Ay, Ninang Rachel at saka kay Ninong CJ. Thank you. Uy, ano to? Send ma. Ay, sapatos! Salamat po! Uy, ang ganda. Oh. Ay, pang golf shoes! Wow, pang golf shoes! Parang golf. Ayan, oh. Tignan niyo, oh.
Wow!
Ganito yung mga ginagamit na shoes pag ano, nag-golf kami noon.
Kinikilig ka ba? Ah, kinikilig ka ba?
Ganito kami, ano. Tsaka yung mga player, ganyan yung adjustment niyo. Tignan mo, anak. Oh. Hindi niya pa magagamit sa ngayon, pero pretty soon yan. Mukhang inaaya ka na mag-golf ng mga ninong at ninang mo. Thank you! Ang ganda.
Ay, naku.
Ang ganda. Thank you po.
Thank you po. Thank you po.
Tapos guys, binigyan si JL ng mga ganito. Ayan. Thank you so much, guys. Ayan. May mga ganito, may mga pangalan. Tapos, yung iba naman is, inabot lang talaga sa amin. Regaluhan si JL ng cash ng kanyang mga ninong at ninang. Sino man po kayo, hindi ko na kayo maisa-isa. Thank you so much. So, titingnan muna natin kung magkano nga po ba to at ilalagay din namin sa kanyang insurance yung makakuha namin, yung total na nakuha ng anak namin.
Thank you po.
Ah, thank you po! Oh, thank you daw.
<laughs> Uy, ano?
Ah, kay Ninang Joanne. So yung iba may pangalan. Thank you so much, Ninang Joanne. Now, 500 plus, yan, Ninang Joanne. Tapos, kay Ninong Roland. Thank you so much. Ayan. Thank you. Boy, bagong pera.
Ayun. Hindi. Nakatigili naman.
Nakatili ang anak ko na yan.
Thank you po.
Ayan. Ah, may kasama siya ano.
Pampaswerte.
Pampaswerte. <laughs> May gamitin to pang wallet niya. Lagayan niya ng pera. Wow. Ang dami na. Nakalagay, "To my anak, JL. Love ka ng nanay mong maganda. Naway lumaki kang nagmana sa fairy godmother mo. Love, Nanay Heaven." Wow. PS, pambili mo ng bagong nanay. <laughs> Diba? Ulo ka talaga, Jeven.
Thank you po.
Thank you po.
<laughs> Buti na, hindi pa marunong magbasa to. Ang total na nakuha ng aming anak na cash is 13,201. So, thank you so much, guys. Ayan, pambayad namin ng insurance na to. Thank you. Thank you po, mga ninong at ninang.
Gawin ko lang to.
Ayan, buuin niya na yung binigay sa amin ni Ninong Yen.
Ko lang.
Sa mga hindi po nakapuntang ninong at ninang, aintindihan namin kayo kasi Wednesday yung binyag ni JL, which is may pasok kayo.
Ano ba to?
Kaya, pasensya na kayo, ha? Gusto ko kasing memorable yung binyag ng anak namin, so madali ko siya matandaan. Kaya naman, gusto ko sana, birthday ko mismo, which is August 5, pero hindi available yung simbahan ng August 5, kaya naging August 6, which is birthday naman ng Nanay Heaven mo noon. Hindi kami nakapunta din noon kasi nga may after party din kami. So once again, thank you so much. And see you next vlog!
Bye!
Bye-bye!
Thank you! Alam na alam yung camera.
Smile! So, may pahabol na gift na pinadala yung mga nanay ng anak ko. Bongga. Ang laki. <laughs> Parang kasing laki ng anak ko. Mas malaki pa. Ayan. I love banana. Thank you, Nanay Heaven. So, siya yung nagbigay nito kay baby. Ang lambot. And then, nakasobre din. Violet. Favorite color ko pa naman yung violet. Bongga. May dagdag tayong 2K sa pera ni JL. So, ang total na pera ng anak ko na mailalagay namin sa kanyang insurance is 15,200. Ang bongga. O, di ba nag-audit kami ng pera mo? Bongga. So, thank you so much po sa mga nagbigay at nagregalo ulit sa aming anak. Thank you sa pagmamahal niyo sa aming anak.
Thanks for watching. Share. Don't forget to like, comment, and subscribe. See you next vlog.